Itinuro naman ni dating Customs Intelligence Officer na si Jimmy Guban ang Davao Mafia na siyang nasa likod umano ng pagpapabagsak sa kanya at kanyang mga kasamahan at pagtutulak ng Save the Queen upang maging presidente ito. Sa pagdinig ng House Quad Committee noong Huwebes, emosyonal na ibinahagi ni Guban kung paano nasira ang kanyang reputasyon at karera sa gobyerno dahil sa Davao Mafia. Ayon kay Guban, hindi niya mapigil ang kanyang emosyon na magkahalong galit at tuwa dahil sa kabila ng mga pangyayari buhay pa rin siya. Si dating Police Colonel Eduardo Acierto na biktima rin umano ng Davao Mafia. Hindi na nagbigay ng dagdag na detalye itong si Guban hinggil sa Davao Mafia, ngunit dati niyang idinawit ang mga kaanak at kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa isang malaking operasyon ng pagpupuslit umano ng droga. Nauna nang inihayag ni Guban na kabilang umano itong si Davao City Congressman at dating Presidential Son Paolo Duterte, si Attorney Manases Carpio, asawa ni Vice President Sara Duterte at ang negosyanteng Chinese at dating Presidential Economic Advisor na si Michael Yang at pagmamayari ng mga malalaking magnetic lifters kung saan itinago ang daang-daang kilo umano ng shabu na ipinasok sa bansa noong taong 2018. Nag-umpisa ang kontrobersya nang dumating sa Maynila mula bansang Vietnam ang mga steel-plated lifters kung saan nakumpiska ng mga otoridad ang dalawang lifter na naglalaman ng 355 kilo ng shabu, habang nawawala naman ang apat pang lifter na naglalaman ng humigit kumulang 1.6 tons o 1.6 million tons ng droga na may halagang 11 billion pesos. Ang malalaking kargamento ng shabu umano ay nagdulot ng pagbagsak ng presyo ng droga naman sa mga kalye. Noong 2018, tumistigo si Guban sa Senado laban kay Acierto. Ngunit ngayon sa kanyang pagharap sa House Quad Committee, sinabi niyang nakatanggap siya ng pagbabanta sa kanyang buhay para idiin itong si Acierto. Si Guban naman ay nahatulan kaugnay ng kontrobersyal na pag-aangkat ng droga, habang ang kanyang kasamang akusado na si Acierto ay nagtago simula noong 2019. Sa pagdinig nga kahapon, hindi napigilan ni Guban ang kanyang emosyon nang makita si Acierto na tumistigo rin sa pamamagitan ng video conference. Tinanong ni Quad Committee Co-Chair Santa Rosa City Representative Dan Fernandez si Guban hinggil sa ipinakitang emosyon kung ang mga luha ba niya ay sanhi ng pagkakanulo kay Acierto. Sa kabila ng pagpigil ng emosyon, nagpasalamat si Guban sa komite sa pagbibigay ng pagkakataon upang tumistigo at pinayagan siyang ipakilala sa publiko itong si Acierto, ang kanyang kaibigan at kapwa survivor na ayon sa kanya ay kasama niyang nakipaglaban sa mga maimpluwensyang mga tao o grupo at inilagay ang kanilang mga buhay sa panganib para magsalita at lumaban para sa katotohanan. Sa pagpapatuloy pa ng mga pahayag ni Guban, inihayag nito Ang pagkadismaya tungkol naman sa kawalan ng katarungan sa ilalim ng Administrasyong Duterte na ayon sa kanya, ang war on drugs ay hindi naging patas at pinili lamang ang ilang grupo na poprotektahan.